For today's video guys, ayan, magluluto tayo ng kaldereta. Yes, kaldereta po, magagawa tayo ng kaldereta, pananghalian para sa mga nagugutom na tiyan. And ayan, ginisa ko muna at sinangkotsa ko ang manok para naman masarap. And syempre, ayan, malaki dito kasi yung lutuan natin, kaya napakaganda dito magluto. Ang laki-laki ng kusina. Narito kami ngayon sa Onesimo Farm. So, ayan. Naglaga tayo ng kamote. Ayan. So, ang video ito ay halo-halo ganap, no? So, si Tita Maya.
Dapat ka umiiyak.
Siyempre, maano yung ano. Tapos, ano ano?
Walang iyakan.
Ha?
At sa mga oras na ito tayo ay bibili ng asukal at mantika. Pero sa hindi sinasadyang pangyayari, narito tayo ngayon sa kung saan sa Tanay Rizal. Subalit napapunta tayo ng Laguna sa paghahanap ng mantika at asukal. So nakakaloka itong, itong pangyayaring ito. Narito tayo sa palayan ngayon. Ayan, nakakaloka itong mga ganap na to sa mga panahong ito. Napupunta tayo from Rizal, napupunta tayo ng Laguna. O, di ba? San, saan ka pa, di ba? So, ayan, ang layo-layo ng aming binilhan ng asukal at mantika. Ayan, dumaan pa kami dito sa pababang ito. Ayan, o, di ba? O, adventure ang pagbili namin ng mantika at asukal. Nakakaloka! Ayan. So guys, ganun pa man, is enjoy lang natin ang buhay, no? So, maging happy tayo. At thank you nga pala sa mga madlang people na patuloy na nanonood, nagsusuporta sa ating mga video. Hello, hello guys! Mga kabebe! Was shout out sa inyong lahat yan. Ito po ang inyong Bebe Noy. Shout out everyone. And enjoy lang po natin ang ating uh, mga nakikita ang nature.
All the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide. It trembles at his voice, trembles at his voice. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great, how great. Age to age he stands, and time is in his hands.